Wednesday afternoon, nagpunta na kami sa airport para sunduin ang aking pamangkin at ang aking kapatid. So bago kami dumating sa airport ay dumaan muna kami dito sa tindahan para magpagas at bumili ng pampalamig. So nakita namin itong ice cream shop. Gusto naming medyo ano ba, magpalamig at kakain ng matamis. Pero nung nakita namin na meron pala silang smoothies ay nag-change mind kami. So instead of ice cream, bumili na lang kami ng smoothies. Pero ayan, ang dami nilang flavors. Pero ito ang napupusuan naming dalawa ng aking anak, mango nada. So favorite talaga namin to. Perfect na perfect ang mangga for summer. Parang araw-araw na lang ito talaga ang aming favorite flavors, guys. Dati sabi ko kailangan ko mag-try ng ibang flavor, pero talagang masarap ang mango nada. So ayan na nga guys, mal-, ano na siya, night time na to. Ang arrival time ng aking kapatid is nine thirty p m So mga eight o'clock pa ito ng gabi. Nakarating na kami ng airport. Kaso lang, noong pag-ikot namin ay hindi pa sila nakalabas sa arrival area. So kaya dalawang beses talaga kaming umikot. At napaka-traffic pa naman. Oh, yan oh, na eight thirty-eight. Dalawang, pangalawang ikot na namin yung eight thirty-eight guys. Nung una, mga eight o'clock. Kung kailan talaga ako magbo-voice over tsaka dadaan ang tren. Ano ba yan? O, tingnan nyo naman guys, balik tayo dito sa aking vlog. So, ang hirap talaga pag yung susunduin mo is hindi pa makalabas ng airport dahil sobrang sobrang traffic talaga. Bumper to bumper. So, ayan na nga guys, nakalabas na sila finally. At dumiretso na rin kami sa Denny's para kumain ng dinner. Dahil hindi rin kami nakapaghapunan, ito rin sila, bago sila umalis, nag-snack lang sila. Kaya nag, ano na lang kami, nag-agree kami na kakain na lang tayo bago tayo uwi sa bahay. Para pag at, uli, uwi natin is, ah, hindi na tayo maproblema sa ating dinner. Dahil ang lalakbayin namin is mahigit two hundred miles. So yung bahay namin is mahigit two hundred miles away talaga siya sa airport, Los Angeles Airport. Tapos, um, ayan, gutom na rin ang mga bata. So, eh, ano na rin namin. Tapos, nung dumating na yung mga in-order naming pagkain, ayan.
Itong pamangkin ko kahit gabi na is pancake pa rin ang in-order. So ayan na po guys. Um, ang, ito yung sa akin, salad lang sa akin. Dahil gabi na, mahirap na talaga mag, ano, mag-burger o ganyan pag gabi na. So kinabukasan, maagang gumising itong pamangkin ko. Namitas na agad siya ng kamatis. Feel na feel niya yung pagpitas ng kamatis dyan. Pasensya na guys, nahirapan ako mag voice over. At pagkatapos, naisipan naming magluto ng sabaw. Meron naman akong pritong isda, yun na lang ang nilagay ko sa sabaw para medyo malinamnam din siya. Itong mga gulay, galing lang to sa aking uh, bakuran. Uh, mga simpleng gulay lang, galing sa bakuran. Except sa talong, yung talong, nabili ko yan sa Asian store. Pero yung ibang gulay, sa, dito lang yan sa bahay. Ayan na, ito na po ang kakainin namin, breakfast at lunch, sinabaw. Ang laki ng isda, pritong isda, malaki po siya. Yung ulo ng isda ba, piniprito lang. Tapos malinamnam po siya paglagay sa sabaw. Pagkatapos, nag-relax muna itong mga bata. At uh, naisipan din naming pupunta kami ng lake dahil nga bored, na bored itong mga bata sa loob ng bahay. At pangit naman yung lagi na lang silang nag-games, nagvi-video games or uh, dito lang sa bahay ba. Masaya talaga itong magpinsan dahil last year pa ito sila huling nagkita. So this year at least nakita ulit sila. So ayan, pagkatapos nga nilang maglaro dyan, nagpunta kami sa lake. Mas masarap talagang i-expose yung mga bata sa nature. So, ang ganda-ganda ng lake dito malapit sa amin. Sobrang clear ang tubig. Nag-enjoy naman ang mga bata. Tuwang-tuwa. Sabi ng kapatid ko, wala daw to sa malapit sa bahay nila or yung lake na malapit sa bahay nila is um, hindi siya, parang hindi siya malinis ba dahil uh, stagnant yung tubig, hindi siya uh, umaagos. Ito kasing lake na to is uh, continuous talaga yung pag-agos niya, kaya clear na clear at sobrang lamig dahil yung tubig is nanggaling doon sa bundok. At sinabihan ko naman itong asawa ko na videohan mo kami, kaming apat, para at least may remembrance kami ba na magkasama kaming apat dito sa uh, lake.
So dahil nga malayo itong kapatid ko, sa Texas siya nakatira, um, minsan-minsan lang magkita. Ganyan naman talaga ang buhay. At pag ano na no, uh, iba na mag-iba talaga pag lumalaki na yung magkakapatid. Iba-iba ng sariling uh, buhay is minsan na lang magkita at tinitreasure na lang natin ang moments na magkasama. Pagkatapos, hindi pa rin pagod ang mga bata pagkatapos sa lake dahil hindi pa gabi. So dinala na rin namin sa park para maglaro. So nag-enjoy naman ang mga bata. Kami rin at least nakapag-relax kami. Pagkagabi na, bumili na lang kami ng pizza para hindi na kami magluto. Yun ang aming dinner. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga vlog, guys. Thank you.